Selena Gomez ibinunyag na hindi mabubuntis dahil sa medikal na issue. Ibinunyag ni Selena Gomez na hindi siya makapagdalang tao dahil sa mga medikal na issue na maaaring maglagay sa panganib sa kanyang buhay at sa sanggol. Sa isang panayam sa Vanity Fair na inilathala noong Setyembre siyam, dalawang libo at dalawampu't apat, sinabi ng singer na ang kanyang kakayahang magkaroon ng sariling mga anak ay isang bagay na kailangan niyang pagdaanan ng pagluluksa. "Hindi ko pa nasasabi ito, ngunit hindi ko talaga kaya na magdalang tao. Mayroon akong maraming medikal na problema na maglalagay sa panganib sa buhay ko at sa sanggol," ani Selena. Sa kabila ng kanyang mga pagsubok sa kalusugan, bukas si Selena Gomez sa posibilidad ng pag-aampon o surrogacy upang maging ina. "Sa ngayon, nasa mas mabuting lugar na ako ukol dito. Nakikita ko itong biyaya na may mga taong handang tumulong sa pamamagitan ng surrogacy o pag-aampon, na parehong malaking posibilidad para sa akin. Natutuwa ako sa mga ibang opsyon para sa mga taong gustong maging ina."